Ito ako ng anim na itlog. Ayan. Mag-isa lang kami rito ng asawa ko. Yan. So, sarap. Pwede na yan. Ito balasado eh. Kasi ito naman, mag-asawa. Galing ng Aurora Province. Ayan, pagkain nila mag-asawa yan. Okay, kuha tayong kutsara. At ang aking asawa naman, kainin ko na. Okay. At nag-iisa lang kami. Dahil kasi hindi na umubos ang itlog pag nagluto ko. Itlog. Pandesal. Kain na yun. Kain tayo, guys.